Okay, welcome back uli mga boss at may gagawin tayo dito. Ano ba nangyari dito? Puro ano na eh. Actually, kalunos-lunos talaga nangyari sa amplifier nito base sa kwento ng may-ari. Talagang ano, <laughs> talagang kahit ano, kahit base sa version ng kwento niya, kahit kapwa mo technician ay talagang manggigigil ka din eh. So, anong nangyari dito mga boss ay ganito na, binuksan ko din to sa harapan ng may-ari bago niya iniiwan. Shoutout pala sa may-ari nito, taga Antipolo. Taga Antipolo din yung gumawa nito. Base sa ano, sa nakita natin, wala na yung mga power transistor. Ayan oh. Mukhang yung technician matindi ang galit sa ano, hindi natin alam. Hindi ko alam kung bakit ganon. Wala na lahat ng power transistor. Yan. Wala na. Capacitor wala na rin. Yung relay tinanggal na din. Ayan oh. Yan. Tinanggal na din yan, dalawa. Ito, napalitan na rin yung dalawang ano dito. So pwede naman dito kahit ano lang eh. Dalawang 100 ohms o 120 watts. Yan. Ewan ko kung bakit ganyan na nilagay. Then yung sa selector naman wala na oh. Kinalas na rin. Sabi ng may-ari, according sa kanya, kumpleto daw to nung ano, nung pinapagawa niya. Kumbaga, dinala niya to din nung una, nagawa. Tapos saglit lang daw nasira agad kaya binalik niya. Tapos anong nangyari, tuwing pupunta siya, tuwing kukumustahin niya, parang hindi na inaasikaso or ano, napabayaan na o hindi ano, hindi, yung parang gano'n, parang hindi inaasikaso ng technician. At hanggang sa nagsawa na siya pabalik-balik, hanggang sa parang nagalit pa yung technician kasi parang inaapura daw niya. At nakainom yung ano, habang kinakausap niya yun, mukhang nakainom daw yung technician. Kaya nagalit sa kanya. Pero ganun pa man, nung kinuha to doon sa pagawaan, nagbigay pa rin daw siya ng 500 para sa abala. Sana all. <laughs> Sana all. Ako hindi ko naman ginawa, hindi naman ako nakagawa ng ganito sa customer ko na binalik ko ng kulang-kulang ang laman. Pero kahit piso wala man lang binigay sa akin. <laughs> Sana all, napakabait ng may-ari nito. <laughs> Akalain mo binaboy na yung ano niya, pasensya na sa word ah. Binaboy na yung amplifier niya, nagbigay pa siya. Kulang-kulang na oh. Kulang-kulang. So hindi ko alam kung sino yung gumawa na technician dyan sa Antipolo. Hindi ko alam, basta taga Antipolo. Ba't naman ganito yung ginawa nyo? <laughs> Kawawa naman yung may-ari. Sabi ko nga sa may-ari, eh boss, pag ganito, ubos yung power transistor, yung capacitor, wala na. Yung relay, wala na. Kulang-kulang ng mga pyesa. So hindi pa natin sigurado kung ano nangyari dito. Sabi ko, mapapasubo ka sa gastos dito. Sabi ko, hindi kaya maganda bumili ka na lang ng bago. Yun ang sabi ko sa kanya eh. Kasi ano eh, Mapapagastos ka lang dito, sabi ko kako. Kasi ang daming sira eh, matik yan. Sa ayaw sa hindi natin, matik, maglalagay tayo <laughs> ng bagong power transistor na ano, 8 piraso. Capacitor pa. Tapos may mga relay pa bukod sa mga dati pang trouble. So hindi na ata binalik ng ano eh, nang gumawa yung ano. So hindi naman natin sinasabi na sinisisi lahat sa ano, base sa kwento at saka sa itsura talaga ng ano. Base sa version ng may-ari, hindi na natin makukuha na ng side yung ano, yung technician. Pero paalala naman, wag naman sana ganito tayo sa ano, sa mga kapwa ko technician. Wag naman sana ganito tayo sa ano, sa customer. So yung 2.5 hindi na daw nabalik, parang ganun ata kasi nagbayad siya ng 2.5. Kung tama yung pagkakaalala ko ha, sana ano, kung mali man ako sa pagkakarinig ko sa kwento ng customer, kung iba-vlog ko to, eh ipakukorek na lang ako dyan sa comment section kasi parang ganun ang nangyari. Nagbayad siya ng una ng 2.5, nagawa, tapos saglit lang ginamit, nasira agad. Nung binalik niya, hanggang sa ang dami na daw sinasabi, kung ano-ano na daw mga sinasabing dahilan, napabalik-balik na siya, hanggang sa hindi nagawa, parang nakulitan na rin sa kanya yung ano, yung technician. At sabi niya mukhang nakainom din, nagalit. <laughs> Nagalit daw sa kanya <laughs> kasi inaapura daw siya o hindi natin alam. Pero wag naman sana ganito. Kung halimbawa ano, halimbawa hindi magawa, ibalik sa dati. Katulad dun sa ginawa kong ano, isang amplifier na hindi ko napagana, hindi ko na pangsira, binalik ko lahat sa dati kung anong ano. Pero ito talaga no, sa bagay, mapa-customer, mapa-technician, meron talagang mga hindi magandang ugali. So yan mga boss, napahaba ang kwento. <laughs> Kininto ko lang yung story kasi kawawa naman yung may-ari nito at gagastusan niya kasi may sentimental value. Kaya sisimulan na natin pag-restore nito. Mga boss, so bago tayo magtuloy sa pag-repair, nakalas ko na pala. Unahin muna natin itong transformer para ano, mahirap na maganda yung sigurado tayo. Meron naman siyang ano ba tong ano, naka-AC ba tayo? Ayan, naka-AC. 37, kabila 37 din. Yung ano, ito yung kabila, yung ano, tawag dito, yung supply niya yan. Yan. 37, okay. Ipitan ko muna tong ano, sukatan natin yung iba pa, ito. Sukatan natin yung 12 kung meron. Okay. Tapos yung kabila naman, baka dumikit, mahirap na. Naka-expose.
Okay, okay naman. Unutin na natin. Yung wire pala, puro ano na eh. Puro electrical tape na, papalitan din natin yan. Kakalasin ko din tong ano, papalitan ko na din tong speaker terminal. Tapos, dami natin gagawin dito. Good luck, good luck. Good luck. Sigurado, mapapasubo tayo sa trabaho. Si customer naman mapapasubo sa gastos dito. <laughs> Sa dami ng pyesa. In denial pa ako, nagtry pa ako, baka nasa ilalim. Wala talaga mga boss, pati nga ano, pati itong ano, wala talagang nakalagay. Tinanggal talaga yung pyesa, hindi binalik. Kaya nasisira tayo mga tech, yung ibang customer wala nang tiwala sa tech. Dahil may mga technician din na gano'n. At hindi naman natin makokontrol yan eh. Kung may balasubas talaga na technician, wala tayong magagawa eh. Sila naman nun. Pero ang problema, yung ibang matitinong technician nadadamay. Kasi may mga customer na nadadala na. Kaya ganon. Okay? Update ko kayo. Ang gagawin ko dyan, hugasan ko muna yan. Tapos pati itong ano, tapos saka tayo mag-start mag-repair. Alam nyo mga boss, mukhang maganda pa talaga yung board nito kung titingnan nyo. Makinis pa. At wala pa siyang kalawang. Na ano lang talaga siya, kumbaga sorry for the word, nababoy lang talaga siya. Nababoy lang. Ayan. Tingnan nyo nangyari dyan. Oh. Andito na yung mga pyesa. Ayan oh. Nagkanda ano na. So may corrosion na nga. Tapos nababoy pa yung ano, ayan oh. So hindi natin alam kung bakit naging ganito. Ayan oh, mga ginawa. Imbis na ilagay doon sa likod, dito na lang. Nagkatamara na ata. Maganda sana ang board na to, nababoy lang talaga eh. Ayan. So hindi natin alam kung anong nangyari dito, bakit ganitong sitwasyon. Mahirap talaga gawin pag ganyan, no, nagigitata na tapos magto-troubleshoot ka. Dagdag pa sa isipin yan eh. So nakalas na pala natin pati yung mga potentiometer dito. Yan, lilinisan na natin. Oh. Kahit yung board dito maganda pa oh. Na tampered lang talaga. Tsaka yung mga ginamit na hinang ano, hindi maganda. So mga boss, bukas naman to. Hugasan ko muna. Then ipe-prepare ko yung mga pyesa kung kumpleto pa ako sa pyesa. Kung hindi naman, sunod na araw na ito matutuloy. Bibili muna ako ng pyesa sa Raon. Okay mga boss. Ayan, natuyo na yung ano natin. Board na ginawa natin o ginagawa natin. Ito yung kulang daw ang ano, kulang ang pyesa. Napasama pa din. <laughs> Napasama pa, nagpropose ako na parang napasama pa yung may-ari. Sa tingin ko wala namang hilig talaga magkalikot yung may-ari. At pag ano, pag kukunin to, i-interviewin natin yung may-ari para malinaw.
Okay? So ano mga gagawin natin dito? Kasi malinis na. Pag malinis na kasi mga boss, kitang-kita na natin yung mga dapat gawin kaysa madumi. So yung mga visible na, o kumbaga yung obvious, yung pinaka-obvious na katulad nito. So ayan, pinaka-obvious na na sira yung fuse. Ayan oh. Putok yung fuse na isa, ayan. Kulang ng pyesa dito. May mga sunog dito, ayan. Itong 1.2K, yan. Palitan na natin yan. Itong ano, yan, naputol na yung ano. Papalitan na natin yan, isasama na natin to. Tapos dito, parang may napansin ako dito na kalas na, ayan oh. So ayan, papalitan natin dito, wala naman, yan. Yan, okay naman. Isa-isahin natin yan mga boss. Mga dito, dito, isa-isahin natin yung mga ano. Tapos, huwag muna tayo magkakabit ng power transistor. Kumbaga magbabias check muna tayo dyan. Okay? Dito naman, halos wala. Mga switch lang at saka ano. Okay pa naman. Yan. Tsaka dito. Yan. Okay, simulan ko na para tuloy-tuloy tayo. Unahin ko muna dito. Okay, update tayo dito sa ano, inuna muna natin dito pag check. So, ng mga piyesang kailangan palitan na very visible naman o very obvious naman na <laughs> may tama na, ay pinalitan na natin. So, dito, yan yung mga ceramic capacitor na yan. Tapos yung dito, wala na kasi dito eh. Kaya nagpalit na tayong dalawang ano, 100 microfarad, 25 volts. Itong capacitor na to, bagong palit na din. Itong 4148 na diode, nagpalit na tayo. Dito sa mga resistor, inisa-isa ko yan. Goods pa naman yan. Hanggang dito, okay. So itong resistor na lang dito, nasunog na yan o ano, napalitan ng oversize na 10 ohms, ay binalik natin sa actual size niya. Tsaka yung capacitor na yan, naputol na kasi yung mga paa yan, no? So ito nangyari dyan, naputol na yung paa. Ito yung papalit ko sana, kaya lang isa na lang. Ito yung ano, nasirang ano, lumubo na oh. Tapos yung isa wala na. Tapos yung ibang mga resistor dito na dito nakalagay sa ilalim, pinalitan natin ng bago, ayan. Tapos capacitor, ayan. Okay na rin. So dito, hindi pa natin ibabalik yung mga transistor o power transistor. Aayusin ko pa yan. Kumbaga initial lang to. At saka yung capacitor na wala ay ano, na naglagay na tayo. Yung sa relay, saka na siguro tong sa relay. Wala pa akong stock, bibili pa ako ng ano, ng sa relay. So inayos natin ang bahagya dito, ano, may mga cut-cut na yan kasi yung mga natutuklap na. So paghinang na lang, ayusin lang natin yan. So ano ba gagawin dito na susunod ay ano, susuplayan muna natin, tapos walang ano, susukatan natin ng biasing kung normal na. Pag normal na, Saka tayo magkakabit ng mga power transistor. Meron naman akong stock dyan na mga original na power transistor, yun ang ikakabit natin. So, sinuplayan muna natin tong amplifier section lang muna. Wala muna tong 12 volts. Tapos naka-ready na yung tester natin. Naka-test bulb din tayo. Pangtatap natin dyan para malaman natin kung ano nangyari. So, kung good bias or may problema pa. Okay? So, on muna natin test bulb. Umilaw, nawala. Tingnan natin dito. Inject tayo. Okay, good. Dito. Good. Hoy, ano to? Okay, good din. Isa pa. Okay. So, matic, okay tong isang channel. Itong kabila. Tingnan natin, saan na ba tayo magtatap dito na? Kasi kakat na eh. Hindi pa natin nakiskis. Yun lang. May problema sa biasing niya. 162 lang yung nare-reading. Yan. Try natin sa kapartner niya sa kabilang channel. Ito, sa dulo. Ganun lang din mga boss eh. So, ang gagawin natin ay emitter to emitter ang susukat. Dulo-dulo. Ito yung emitter-emitter niya. Kaya base to base ng ano. Ay, hindi matis. Madumi na tester ko. Wala talaga mga boss. 3 ano lang, 0.3 lang ang pinaka ano. So ano, may problema sa bias. Either sira yung bias transistor o kaya yung bias spreader resistor niya. So una ko muna palitan yan. Then check natin uli. Okay, kaya pala hindi normal ang bias. Akala ko sira yung transistor. Pero ang nangyari pala, natuklap dito yung supply papunta din sa kolektor ng driver transistor. Kaya walang bias. Ngayon meron na. Dito muna tayo sa PNP or sa ano ng 1941. Ayan, meron na. Negative 0.4. Ito kasi tuklap-tuklap na eh. O, dito lang tayo sa kabilang kapares niya. Ayan. Ay, di 0.4 na rin. Ayan, hindi pala makita na masilaw. Masilaw pala yung ano ko. Baka hindi yan, ulitin natin. Dito. Ayun. Ito yan, yung sa C. Tsaka sa A. Ito naman yung sa A. Yan.
Yan. Okay na. So pag ganyang sitwasyon na normal naman yung biasing, tingnan nga natin yung DC offset niya kung ano. Dito baka may ayos, 0-0 naman. Sa kabila naman. Okay, 0.029, pwede na yan. Okay na siya mga boss. So magkakabit tayo na power transistor ngayon. Teka lang, i-prepare natin. Wait lang tayo dito, napalitan na natin ng bagong mga switch. Wala to dati. Itong isa puro kalawang na. Tapos itong switch na to, bagong palit na din. Potentiometer, bagong palit. Mic input o mic jack, ayan, bagong palit. Potentiometer, switch. Itong ano, dati pa rin yung housing ang ginawa natin dyan kasi ano na eh. Tinanggal natin yung mga dati, pati itong ano niya. Tapos kinalas natin itong dalawa, yun ang kinabit natin yan. So bago yung mga contacts niya. Itong frame lang yung natira. Okay na to. Tapos wiring na lang pala dito. Wiring na lang. Ando na din yung ano. I-assemble ko na lang siguro to para magkaalaman na kung tutunog na ba talaga o kung ano man ang mangyari. So ayos na to mga boss. Recap lang tayo kung anong ginawa natin dito. So pagdating dito sa atin, wala na tong mga power transistor. Wala na din yung capacitor. Yung relay wala na. Taka yung ibang pyesa nasa ilalim na. Kaya ang ginawa natin dito ay hinugasan muna natin lahat ng board para malinis. Then yung fuse pala, putok yung isa, yung isa malapit nang bumigay, pinalitan na rin natin. Troubleshoot natin, nagpalit tayo dito ng mga ilang pyesa. Tapos yung wirings dito, wala na yan. Yung galing dito sa selector, wala na rin. Wala nang nakalagay. Tapos itong ano, kalawangin na rin, pinalitan na natin. Pati ano, nag-rewiring tayo. So ayan, malinis na. Kung mapapansin nyo, malinis na yung pagkatrabaho natin mga boss. Ngayon, okay na siya. Potentiometer, nagpalit tayo. Mga switch, ito. Yan, bagong palit yan. Yung microphone input, bagong palit din yan. Tapos tinali na din natin. Sadly, naubusan tayo ng cable tie. Maghanap pa ako mamaya. Panali dito. Pero ayos na yan. Yung screw nakalagay na rin. At yung pan malinis na rin. Yung cord natin, pinalitan ko na rin yan kasi yung dating cord niyan. Teka lang, kunin ko dito sa baba.
Ito yung itsura ng dating cord niyan mga boss. Puro electrical tape na. Ayan. Pinalitan ko na yan. So nangyari dito, medyo masaklap talaga nangyari sa kanya. At hindi nagawa doon sa nauna kasi sabi ng may-ari, eh, naabutan daw niya, nagiinom yung technician tapos habang ginagawa. Ang kinatakot niya siguro, kahit sino siguro. <laughs> Natakot siya nung pinanood niya habang ginagawa ng technician ay pagsaksak daw. Umusok yung ano, mga pyesa, may nasunog. Kaya natakot siya, binawi niya na lang. Ayun, nagkatalo pa sila ng ano. Pero ang mahalaga, nagawa na natin yan. Kung sino man yung technician na yun, wala na tayong pakialam doon kasi labas naman tayo doon sa ano nila eh. Yun lang, medyo may mga technician talaga na ganon. Hindi naman natin maiiwasan yan o mapipigilan. Talagang iba-iba, yung kahit yung pare-parehong trabaho, pare-parehong technician, iba-iba din ang tao mag-isip. Yun. Okay, ang mahalaga, nayari na natin to. Natuwa na yung may-ari. Magagamit niya na. Yan. So mga boss, hanggang dito na lang. Sa tingin ko naman eh, proud naman ako sa ginawa ko na ano, na kahit papaano naayos ko naman, napagana ko, inayos ko din yung wiring. Dito lang sumablay. Wala tayong pamalit kasi itong ano pala ay kasama yung plastic sa loob, isang buo. So wala akong pamalit kasi kung papalitan to, isang buo pala yan. Yun lang, tatabunan na lang natin ulit ng electrical tape katulad nung nauna. Yun lang, yung mga knob pala dito, kulang na yan. Ito yung mga dating knob niya, no? Yung nilagay dito, mga ganito na. So pinarayos na lang natin ulit para ano, uniform. Hanggang dito na lang yung video natin dito sa ano, sa <laughs> amplifier na to. Matindi ang nangyari, pero ang mahalaga napagana natin at kahit gumastos yung may-ari, eh, hindi naman nasayang yung gastos niya. Maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.